Bili kami ng tinapay, guys. Kasi magugutom kami mamaya. Diyos ko, ilang piraso lang, oh.
Kung ganyan ang bibili mo, doon ka lang bibili kanina.
Saan?
Yung La Preto.
Saan? Meron doon?
Sinabi ko sa kanina, ah. Pero yung ano, yung bread na ano,
Kaya nga, no, mahal, mahal. Wali talaga, guys. Mahal na mahal. Mabilis lang yan mag-ano, be. Isang ano mo lang yan. Isang ganun mo lang yan. Mahal dito eh. Pag sa market ka, malalaki pa. Mura lang. No? Dito kasi naka-aircon sila. Ano ba yan? Premium sandwich. Ito, 290 oh. Ano yung bibili natin? Doon na lang tayo bibili. Mahal, mahal, mahal kita. Pagka <laughs> mahal tinapay. Mahal ang tinapay. Maliliit tapos mahal. Tingnan mo. Di ba sa market ang laki ng kulit? <laughs> Doon na tayo. Hindi tayo mabubusog dyan.